Pag-aaralan muna. Ito ang naging pahayag ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong matapos nitong i-veto ang exemption sa mga senior citizen sa number coding ng pamahalaang lungsod. Dahil dito, napagkasunduan na magsagawa muna ng 2 buwang trial period, kaya ang Baguio City Police Office naghahanda dito katuwang ang Public Order and Safety Division at ang Traffic and Transportation Management Division ng City Engineering Office.
Ang hahanapin namin is yung valid ID na sila ay senior citizen. ID din po na nakalagay doon kung na they are resident of Baguio City. And siguro po idagdag na natin yung referral nila, yung documents nila na they will be going to yung check-up nila. And also yung certificate of employment siguro na sila ay nagtatrabaho.
Kaakibat daw nito ang karagdagang pagbigat ng daloy ng trapiko kapag sinimulan na ang trial period.
Dahil nga maghahanap tayo ng mga documents, I will be expecting na medyo tatagal ng konti actually yung inquiry natin. Kasi we have to validate kung talagang they are, yung mga senior citizen na ito ay taga Baguio sila, kaya kailangan hanapin natin yung mga document na ito para hindi discretionary yung pag-decide ng ating mga enforcer kung they are qualified nga na ma-exempt doon sa coding, when traversing yung ating coding area.
Pero sa kabila nito, sinisilip na rin ang iba pang senaryo sa trial.
Problema, just for example, yung ating senior citizen dahil nakasakay or driver, eh, hinatid nga sa, kunwari, hinatid sa SLU Hospital and wala nang available parking doon, so lalabas na yung sasakyan. Ang magiging problema dyan, wala na yung senior citizen na nag-e-exempt sa sasakyan doon sa exemption. So, yun. Papasok na siya sa coding.
Pero paglilinaw nila, para lang ito sa mga taxi at sa mga pribadong sasakyan. Para mabantayang maigi, magmomonitor dito ang 100 nilang personnel at tututukan ang mga kalsadang papasok at palabas ng Central Business District.
In 2 months, makikita na natin kagad yung impact nito eh. Kung pwede ba. Siguro, first scheme, yung kwan muna, seniors na nagmamaneho. Pag nakita natin na okay yung seniors na nagmamaneho, then that's the time na introduce natin yung senior na pasahero.
Nakatakdang simula ng trial sa ika-19 ng Agosto. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.